Napansin mo ba to? Sa panahon ngayon, hindi na kung ano ang tama ang pinaniniwalaan ng mga tao, kundi kung sino ang gusto nila, kung saan sila may pakinabang. Kahit mali ang tropa, kakampihan. Kahit tama ka, kung hindi ka nila trip, canceled ka pa rin. Ito ang realidad. At ito rin ang pag-uusapan natin ngayon ng diretsahan, ng may pananaw mula sa Stoicism at syempre, may kurot sa puso.
Di bale ng mali, basta tropa. Di bale ng bastos, basta may pangalan. Di bale ng walang prinsipyo, basta may ambag. Ito ang masakit na realidad. At kung ikaw yung tipo ng taong naninindigan sa tama, madalas, ikaw ang naiiba, ikaw ang naiwan. Pero sa video na ito, hindi lang natin ito pag-uusapan. Gagamitin natin ang Stoic lens para maunawaan at mapagtagumpayan ang ganitong klaseng mundo.
Bata pa lang tayo, tinuruan na tayo ng tama at mali. Pero habang tumatanda, unti-unting lumilinaw ang isang bagay. Ang tama, hindi laging pinipili. Ang pinipili ng karamihan, yung komportable, yung convenient, at yung aligned sa benefit nila. Halimbawa, may issue sa isang grupo, may maling ginawa ang isang close friend. Lahat nakita, lahat alam na mali siya. Pero walang nagsalita. Bakit? Kasi kaibigan ko siya eh, ayoko magkagulo, baka ako pa ang layuan. Ganito ang kultura ngayon, hindi katotohanan ang pinipili, kundi kapakanan.
Part 1. The Truth Behind This Mentality. Bakit nga ba nangyayari to? Simple lang, emosyon, katotohanan, pakisama, paninindigan. Popularity greater than principle. Sa kultura natin ngayon, mas mahalaga kung gaano kakarami ang likes mo kesa kung gaano kakalalim ang prinsipyo mo. At dahil dito, ang moral compass ng maraming tao hindi na nakatutok sa tama o mali, kundi sa kung sino ang may koneksyon, impluensya o silbi. Kapag sikat ang nagsinungaling, kakampihan. Kapag ordinaryong tao ang nagsabi ng totoo, tahimik ang lahat. Part 2, Stoic Guide to Rising Above. Pero anong sinasabi ng Stoicism tungkol dito? 1. Stick to virtue. Marcus Aurelius said, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Hindi mo kontrolado kung pipiliin ka ng mga tao, pero kontrolado mo kung mananatili kang totoo.
2. Do not expect fairness from the world. Sabi nga ng mga Stoic, you suffer more in imagination than in reality. Minsan, hindi dahil tama ka ay makakakuha ka ng suporta. Tanggapin mong hindi lahat ng tao ay uunahin ang tama. At ayos lang yon. 3. Be the standard even when no one else is. Ang Stoic ay hindi palaban pero matatag. Tahimik pero may paninindigan. Hindi kailangan ng spotlight para tumayo sa tama.
Part 3. Relatable Situations. Siguro naranasan mo na rin to, pinanindigan mo ang tama, pero ikaw ang iniwan. Kinausap mo sila ng maayos, pero ikaw ang tinawag na masyadong seryoso. Hindi ka nakisama sa chismis, ikaw ang naging outsider. Alam mo kung bakit? Kasi hindi ka na useful para sa agenda nila. Wala ka ng silbi sa drama nila. Kaya kahit tama ka, ikaw ang na-cancel. Pero tandaan mo ito, ang paninindigan mo ay hindi nakabase sa palakpak ng iba. Ang paninindigan mo ay batayan ng integridad mo at ng katahimikan ng konsensya mo.
Part 4, Inspirational Turning Point. Pwede kang mawala ng kaibigan, pwede kang mawala ng grupo, pwede kang mawala ng koneksyon, pero kung kapalit niyan ay ang sarili mong respeto sa sarili, huwag mo nang ibalik. Real talk. Hindi lahat ng tama ay tanggap ng mundo. Pero lahat ng mali, may panahon ding lilipas. At kapag natapos ang hype, ang mananatili lang ay kung ano ang totoo. Kaya ngayon pa lang, piliin mo na. Katotohanan, katahimikan, paninindigan. Dahil sa dulo ng araw, ang Stoic ay hindi sikat, pero matatag, tahimik, pero malalim. Hindi laging tama sa mata ng iba, pero laging totoo sa sarili.
Closing Aral plus CTA. Kung nararamdaman mong ikaw yung tipo ng taong laging nagtatanggol sa tama, kahit ikaw ang nagmumukhang mali, gusto kong malaman mong hindi ka nag-iisa. Ang Stoicism ay paalala na hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa mundong hindi pinapahalagahan ang prinsipyo. Ang kailangan mo lang ay tumindig, tahimik, pero buo.
Comment mo, “Tahimik pero totoo” kung ikaw rin ay namumuhay ng may paninindigan. Like at subscribe sa Stoic Rewired kung gusto mong matutong tumahimik, pero tumindig sa tama. Stay grounded, stay stoic. See you sa next video.